Sino ba naman kasi makakalimot sa trahedyang nagpaulol at nakapagpataas ng rate ng mga inatake sa ospital, nagpalakas ng bentahan ng mga salamin, T V, baso, pinggan, mangkok, bote ng mantika at shot glass sa palengke dahil sa laban na naganap lang naman ng ating pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao kontra sa Australianong may lahing manananggal na mahilig mag-crop top na walang iba kundi si Jeff Horn na tirador ng ginataang Tamtax. Eh paano nga ba naman, ang nanalo lang naman sa kanilang pinanood na laban ay yung mukhang galing sa sagasa ng aksidente ng karambola ng mga truck at submarino na si Jeff Horn na mahiyawo pumalo sa side mirror, makina, gulong, talong, tahong, bagoong, galunggong, takong, bulutong at kangkong na may kulani kontra sa mukha ni Manny na parang nautusan lang ni Aling Dionisia na bumili ng suka sa tindahan na parang walang nangyari. Walang ibang sinisisi dito kundi ang mga hurado sa laban, mga kaibigan. Dahil sila lang naman ang nag-score at nagdikta kung sino ang nanalo eh. Alangan namang si Attorney Gadon, eh di nasabihan tayong
Mga bobo!
gigil na gigil ang mga tao sa nangyaring laban na ito, mga kaibigan. Mga sikat at pantas na boxing analyst na nga po mismo ang nagsabi, dinaya daw po si Manny sa laban na ito at siya dapat ang nanalo.
Trying hard. You're not supposed to get it for trying hard. You're supposed to get it for winning. And I thought Pacquiao won the fight. If you go by the real rules, the Marquess of Queensberry rules, who lands the cleaner punches?
Kung pagmamasdan nyo kasing maigi ang mga larawan na ito, mga kaibigan, ay sapat ng pagbasihan nito upang masabing si Manny talaga ang nanalo. Mukhang galing welga at riot si Jeff Horn dito, mga kaibigan, na inabutan dahil natapilok at kinuyog ng mga rugby boy at tambay sa vape shop ng mga kapreo. Mukha ring pinaulanan ng mga delata ng sardinas, Century Tuna B-Complex, kamote at corned beef nineteen ang sinapit ng pagmumukha nito. Mahiya mo hinasing ng tatlumpung tikbalang at dalawampung maligno eh oh. Kulang na lang ng borak sa nguya-nguyaan eh. Pwede nang gumanap sa Train to Busan two at gawing ka sa Conjuring eh. Pinrangka pa nga ng isang boxing commentator si Jeff Horn habang ini-interview ito pagkatapos ng laban at sinabing harap-harapan sa pagmumukha nito na ang pagkakaalam ko talaga natalo ka sa laban eh. Nakakapagtaka lang, halatang may anomalyang nangyari. Sinabi pa nga nito na si Manny daw talaga ang mas may malinis na patama kumpara dito kay Jeff Horn na napakadumi ring makipaglaban. Di mo malaman kung may mga sabwatan talaga naganap eh. Dahil kahit ang referee ay bulag-bulagan, harap-harapan na eh oh. Ang sarap balugbugan, ihagis sa ilog at ipakain sa mga tutubi, uod, uang, langgam, bangaw, higa, dalitaptap, sugat, ketchup, sapsap, tiyanak, bonak at palaka na hip-hop. Ngunit bago tayo magpatuloy at kung bago at kapapadpad mo lamang sa channel na ito, mga kaibigan, ay baka naman pwedeng makahiling sa iyo ng isang like, comment at higit sa lahat ay subscribe. Pakisampigan mo na rin ang kampana dyan sa tabi para buena mano ka palagi sa mga bago kong upload.
Mahalimuyak na simoy ng hangin kasabay ng pagaspas ng mga tiktik at manananggal sa kakahuyan, araw ng linggo, ikadalawa ng Hulyo taong dalawang libo at labing pito, naikasa ang laban ng Manny Pacman Pacquiao kontra kay Jeff Horn na tirador ng inalamang nganga. Teacher sa umaga, boksingero sa gabi si Jeff Horn, samantalang ang ating pambansang kamao naman ay senador sa gabi at boksingero naman sa umaga. Undefeated at talaga namang iniiwasan daw kuno ang tinaguriang The Horn Beef nineteen ng mga Australiano. At take note, home court advantage ang damukos na ito mga kaibigan. Dagdag nyo pa ang mga judges na puros Amerikano at referee na puros kababayan nitong si Jeff Horn na talaga namang may mga lahing mabababa ang tingin sa mga Asyano na pabor na pabor sa barumbadong tampalasang kamoting binurong putik ng inang kinambyo ng kinabayong si Jeff Horn. one hundred fifteen one hundred thirteen ang iniscore ni Ramon Cerdan sa laban. one hundred seventeen one hundred eleven naman kay Waleska Roldan at one hundred fifteen one hundred thirty naman para kay Chris Flores na lahat nga po ay pabor na pabor sa kontrabidang si Jeff Horn. Kaya naman mga kaibigan, sa laban na ito ay sinubukan kong balikan at bilangin ang bawat patama ng dalawang fighter kada round. Ipapakita ko na rin ang naging desisyon ng presidente ng W B O matapos humiling ang kampo ng ating pambansang kamao na ipareview ang kanilang laban na talaga namang ikagugulat nyo. Bago ang laban, napakatabil ng bunganga nitong si Jeff Horn mga kaibigan. Ang anghang ng mga salitang binitawan ng Australianong ito eh. Matanda na daw si Boss Manny at dapat daw sa kanya ay nakahiga na lang daw sa papag na Uratex o folding bed. Nagmamadyong na lang din daw dapat ito habang minamasahe ng bulag at nagbibingo na lamang. Ipasa na daw niya ang iniwan niyang legasiya sa larangan ng boxing sa kanya gaya ng ginawang pagpapatalo ni De La Hoya sa kanya nung sila ay naglaban. Total siya naman daw ang nasa prime at mas malakas eh dahil siya daw ang mas bata at mas gutom daw ang kanyang nguya-nguyaan kumpara sa mga kasalukuyang champion noon sa welterweight division. Uminom na din daw ito ng Eskelan, Flanax, Robitussin, Tetracin at Amoxicillin nang sa gayon ay pirming kaaya-aya lamang ang pakiramdam nito matapos niyang bugbugin ng inam. Lalatiguhin daw at mamasahihin niya ng mga kamao ang maliit na katawang lupa ni Boss Manny at bubunutin ng mga balbas at bigote gamit lamang ang kanyang umuusok na suntok. Pagre-retire rin daw niya si Manny na mata lamang ang walang latay at pagkatapos daw noon ay maisusulat na ang kanyang pangalan sa libro ng mga kasaysayan na boksingerong bumugbog ng walang kaawa-awa sa kawawang eighth Division World Champion kuno. Wala namang ibang naging tugon ng ating pambansang kamao sa kaanimalan nitong Australianong ito mga kaibigan. At as usual, isang matamis ng ngiti at katagang ang kanyang mga kamao na nga lamang daw po ang siyang magsasalita para sa kanya. Sa kanilang weigh-in naman mga kaibigan, ang tindi ng modelong kinuha ng boxing promotions na ito. Mahiya mo manika, grabe. Kaya si Boss Bob Arum alias Master Butin eh, pasulyap-sulyap na talaga namang parang single at ready to mingle. Mahiya mo sniper nung World War three na naka Honda Click eh, oh. At talaga namang pormadong pormado. Halatang bagong blackening shampoo, pa-facial at pabanat ng pisngi eh, oh. Ang kinis, grabe. Anyway, paglabas naman ni Jeff Horn, halatang halatang plastic ang pag-ugali nito. Bait-baitan ko no, ang plastic ngumiti eh, oh. Eh mukha namang malungkot na masiyahin. Sa unang round, parang agresibong kangkarot na trumpo si Jeff Horn mga kaibigan. Sugod na sugod, mahiya mo lasinggerong inagawan ng gin bulag eh oh. Pilit din kino-corner si Manny.
Oh, it wasn't that bad. Come on. He's too open, Jack. He's too open. Oh, nice. Very nice. Very nice. It's a little bit open. A little bit open. He's got some good shots. And good power.
Round two. Kino-corner pa rin ni Jeff Horn si Manny mga kaibigan. Kaya rumesbak na si Manny ng mga counter punch na mahiya mo ng dodos por dos ng poste ng P L D T na may mga halong pakong bakya.
Come on, don't put your hands on the friggin' rope. Don't do that stupid. Never put your hands on the rope. Ever. You're no Muhammad Ali. Don't put your hands on the ropes.
Round three. Walang tigil ang matitinding palitan ng dalawa. Kaya maya-maya ay niregla na ang kanang kilay ni Jeff Horn. Bigyan ng napkin yan. Pag wala, kahit pampers at dahon o pilapel.
Come on, you muscle him. Live up to your name. You can go through this friggin' guy. Come on. Throw a punch.
Come on. Straighten your punches out. Ah!
Round four. Sumisimple na ng maduduming galawan ang tinaguriang Hornbeef nineteen mga kaibigan. At nakakachamba na rin ito ng mga patama. Pero baliwala naman ito sa makunat ng nguyang-nguyaan ng ating pambansang kamao mga kaibigan.
The roundabout way is no good. Punch straight. He's gonna lose. The balance right now, Jack. Jakosalem has the power, but does he have the technique?
Round five. Mahiya mo kunehong nakaragbi pa din si Jeff Horn. Agresibong agresibo eh oh. Palong-palo ah. Ano kayang tinira niya? Good items yun ah.
He's a good-looking lad. That he's a good-looking lad. Jack, get this guy some good management, will you? Look at this. Look at this. Look at this. See? The boxer against the fighter. Mm, that's it. You got the power. Come on. Come on. Give him your power. Give him your power. You have the power.
Round six. Na-headbutt si Manny mga kaibigan. Kaya dinigo ang kilay nito. Ngunit katakatakang hindi binawasan ng referee sa punto si Jeff Horn Beef nineteen. Hmm. Smell something spicy.
No boxing, fighting. Oh, jeez. This is frustrating the game. Frustrating. The best man is not gonna win this fight. Come on, hit him.
Round seven, kahit duguan at trenta'y nuwebeng dekada na si Boss Manny dito mga kaibigan, ay ang tindi pa rin ng stamina nito. Parang walang kapaguran eh oh. Mala Roblox.
Oh, jeez.
He's taking too many punches for the good punches he's getting out. He needs a better, he needs a better trainer. He needs to switch trainers. I like it. He's strong and he's got a heart. He's got a heart.
Round eight, nakatama na ng matinding patama si Pacquiao at bumagsak si Jeff Horn mga kaibigan. Subalit, katakatakang hindi ito binilangan ng referee at nadulas lang daw kuno ito sa etchas ng kalabaw.
Come on. What, Mom? What'd you say, Mom? Hey, hey, Boston. My cat's got a chick. She's a chick now. She's got Zozo. Punch him in the nose. Come on.
Round nine, niraratrat na ng niraratrat ni Manny ng mga suntok ang nguya-nguyaan ni Hornbeef nineteen. Droging-drogi ang inabot nito na mahiya mo pinaghahampas ng washing machine na gawa sa kamote na may tagpe ng vulcanize.
Act like you're from Glasgow. Shit. Shit. Oh, jeez, Jeff. Take this kid's career under your hand, will you? Wasted. Wasted. Oh, he's good. He's good. Come on, Huckle. Oh, bullshit. Come on, Jakosalem. He's ready for you. You gotta land the punch, baby. See, we got a classic boxer
Round ten, tinutubuan na ng kulane, pigsa, ketong at M-Pax ang mukha ni Hornbeef nineteen mga kaibigan. At tila nauubusan na rin ito ng mga gasolina. Di tulad ni Boss Manny na malakalabaw parang hindi tumatanda.
against a guy that can throw from any angle. All he gotta do is hit that one good punch, and he's got him. Oh, it's a nice left. Come on, Jakosalem. He looks good. Oh, he looks much better than before.
Good boxing. He's boxing now. That's good. What are you, friggin' Cecil B. DeMille or what? Come on! Come on! Get him! You're tougher than he is. You're meaner. You're bigger. You're badder.
Final round, expected na ng maraming tao na si Manny ang itatanghal na panalo sa laban na ito mga kaibigan. Dahil kitang-kita naman sa mukha ni Jeff Horn na parang nasagasaan ng one twenty takbo ng rumaragas ang pedicab na sinlaki ng ten-wheeler truck na tatlumpu ang gulong ang sinapit ng pagmumukha nito.
Now this is what he's not eligible. Somebody needs. Somebody. But he's got a little. He's got a little bit. Like he could.
Matapos nga po ang labindalawang round ay kitang-kita na halos walang naipanalong round ang tinaguriang Horn Beef nineteen ng Australia. Subalit katakatakang si Jeff Horn pa rin ang itinanghal na panalo ng mga hurado na talaga namang nagpalakas ng negosyo ni Rogelio dahil sa dami ng mga na-high blood at inatake sa puso. Itinuturing nga po ito ng mga pantas na boxing analyst mga kaibigan na pinakamalaking dayaan sa kasaysayan ng boxing sa buong mundo. Ngunit kahit na ganoon pa man mga kaibigan ay maginaong tinanggap pa rin ni Boss Manny ang kanyang pagkatalo dahil sa mata lang naman ng tatlong barbas na judges lang naman siya natalo eh. Ngunit sa mata at ang isinisigaw ng puso ng lahat ng mga tao ay si Pacquiao pa din talaga ang nanalo. Patungkol naman mga kaibigan sa naging request ng kampo ng ating pambansang kamao sa presidente ng W B O na ipareview ang laban, napagdesisyonan nito na panalo pa rin daw talaga kuno si Jeff Horn na talaga namang inalmahan ng Philippine Boxing Society at buong mundo. Sinabi pa nga ng isang boxing analyst sa atin na hindi na daw dapat maulit ang ganitong klase ng mga pangyayari at wag na wag na daw tayong dadayo pa sa bansang Australia. Anong masasabi nyo sa tatlong judges na ito mga kaibigan na binuli, pinahiya At pinagmumura ng mga tao sa social media dahil sa kanilang anomalyang ginawa at naapektuhan na daw ang kanilang kabuhayan at ang kanilang mga personal na buhay. Hindi daw sila makalabas ng bahay eh. Anong masasabi niyo sa mga judges na yan, mga kaibigan? Samantala, nakakahabag naman ang naging reaksyon ng ating pambansang kamao sa kanilang naging laban, mga kaibigan. At di umano ay bumalik sa kanyang alaala ang lahat ng kanyang kahirapang naranasan sa kanyang buhay. Isa na siguro sa pinaka nakakalungkot na tagpo na marinig ng buong mundo na tumunog na ang hudyat para sa nag-iisang fighter na bumuhay at nagbigay kulay sa kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng isang tunay na fighter sa boxing. Siguro isang tabi na muna natin ang mga toxic na kaisipan at ang politikang usapin, bagkus ay pasalamatan natin ang mga karangalang nagawa ng ating nag-iisang pambansang kamao at alamin kung paano niya naabot ang rurok ng tagumpay. Hindi mo akalain na ang simpleng batang ito na nanggaling sa pamilyang salat at isang kahig isang tuka ay isa sa magiging pinakamahusay at pinakasikat na boksingero sa buong mundo. Ngunit bago pa man niya maabot ang mga pangarap niyang ito, ay may isang tao ang hindi siya iniwan sa hirap at mga pagsubok noong nagsisimula pa lamang ito sa boxing. Hanggang sa maabot nito ang tugatog ng tagumpay. Hindi ang kanyang ina, hindi rin ang kanyang mga kapatid, at lalong hindi rin ang kanyang asawa. Ito ay walang iba kundi ang kanyang matalik na kaibigan at head coach na si Buboy Fernandez. Subalit bago nila matupad ang kanilang mga pangarap, dumaan muna sila sa madaming pagsubok. Wala pa sa hustong gulang ay lumuhos na si Pacman sa Maynila para makipagsapalaran bilang amateur boxer. Grabe ang hirap ng pinagdaanan ng batang Pacquiao noong nagsisimula pa lamang ito sa boxing dahil ayon mismo sa kanya ay habang nag-iensayo siya sa boxing, kasabay nito ang mabibigat na trabaho sa labas ng ring. Gumigising daw siya ng maaga para mag-jogging, tapos ay papasok sa kanyang trabaho bilang isang construction worker. At pagkatapos ng magdamag na trabaho, sa hapon naman ay didiretso ulit sa boxing gym para muli na namang mag-training. Sumasideline din si Pacman bilang isang welder. Nagtinda rin ito ng mga sigarilyo, sampagita, pandesal, at kung ano-ano pang racket para lang makatulong at may maipadala sa kanyang mga magulang. Kaya naman dito pa lamang ay hahangaan mo na ang batang Pacquiao dahil sa murang edad nito ay napakasipag na nito at napakaresponsableng mapagmahal na anak at kapatid. Sa edad na labing-anim na taon ay pumasok na ito sa pagiging professional boxer. Nagsinungaling siya sa kanyang edad dahil labing walong taong gulang talaga ang dapat na edad upang ikaw ay mabigyan ng lisensya bilang boksingero. Ngunit dahil nga sa kagustuhang maiahon na niya ang kanyang pamilya sa kahirapan ay ginawa niya ito. Sa unang sampung laban nito, lahat ay naipanalo niya.
Taong nineteen ninety-six, nagpasya munang umuwi si Pacman sa kanyang kinalakihang probinsya, sa General Santos City, dahil ang isa sa kanyang laban ay doon gaganapin. At syempre, para na rin madalaw ang kanyang pamilya na matagal na niyang hindi nakakasama. Sa kanyang pagbabalik sa kanyang probinsya, siya ay agad lumabas ng kanilang bahay upang hanapin ang nakababatang kapatid na si Bobby Pacquiao. At sa kanyang paglalakad ay nakita niya ito sa isang tindahan sa kanilang lugar na nakatambay nagiinom ng alak, naninigarilyo at nagsusugal. Kasama ang isang kaibigan na noong una ay kanyang tinitigan at hindi niya agad nakilala na ang kasama pala ng kanyang kapatid ay ang kanyang kababata at matalik na kaibigan na si Buboy Fernandez dahil napakaamos ng itsura nito. Napakadumi at butas-butas ang damit at walang panloob na salawal. Na kung titignan mo talaga ay masasabi mong walang kinabukasan ang kahahantungan ng buhay nito. At nung tinanong ni Pacman si Buboy kung ano ang plano nito sa buhay, sumagot ito nakaka-drop out lang nito sa kanyang school. At hindi pa raw niya alam kung ano ang pangarap niya. Wala daw siyang plano at walang ambisyon sa buhay. Dahil sa sinabing iyon ng kanyang matalik na kaibigan, napagpasyahan ni Pacquiao na isama si Buboy at si Bobby sa Maynila para magtrabaho at para na rin maiiwas ang mga ito sa bisyo. Pagdating nila sa Maynila ay nakahanap naman agad si Buboy at si Bobby ng trabaho. Si Buboy bilang isang labandero at si Bobby naman ay tagahugas ng mga pinggan. Pansamantalang nakikitulog noon si Buboy sa kwarto ni Manny sa loob ng gym. May maliit na kwarto si Pacman doon sapagkat champion ito. Samantalang ang ibang mga boksingero na kasama niya ay sa ibabaw lang ng ring mga nagsisipagtulog. Ngunit ito ay hindi nila ipinaalam sa may-ari. Itinatago nito si Buboy sa ilalim ng kanyang kama tuwing gabi upang hindi mapansin ng mga tao sa gym. Dahil ang batas sa kanilang gym ay tanging mga boksingero lamang ang pwedeng tumira dito. Di nagtagal ay nalaman din ng may-ari ng gym na nakikitulog si Buboy sa kwarto ni Pacman. Kaya naman kinausap ng may-ari si Pacquiao at sinabing kung gusto niya talaga manatili ang kaibigan niya ay kailangan nito magtrabaho bilang isang janitor. Agad naman pumayag si Buboy at naging janitor. Isang araw habang naglalampaso ng sahig si Buboy ay kinausap ito ni Pacquiao at sinabing pag-aralan mo maging isang boxing trainer. Subalit agad itong tinanggihan ni Buboy sapagkat wala daw siyang hilig at alam sa pagbaboxing. Kaya naman muli itong tinanong ni Pacquiao na kung kontento na daw ba siya na habang buhay maging tagalaba ng damit at maging janitor lamang. Sumagot naman si Buboy ng siyempre hindi. Sa tagpo nga na iyon ay nakumbinsi na nito si Buboy na subukang maging isang boxing trainer. Subalit isang linggo pa lamang ang nakakalipas, simula nang sila ay mag-ensayo ay tila umaayaw na agad ito at sinabing, mahirap, hindi ko yata kaya.
Ko ata kaya, Brad.
Kasi masyado masakit, uh, lalo na kung punch mitt.
Di nagtagal ay unti-unti nang nagustuhan ni Buboy at natutunan ng basic at fundamentals ng boxing. At tuluyan na itong naging ganap na boxing trainer. Naging maganda ang tandem ng ating pambansang kamao at ni Buboy Fernandez dahil naging sunod-sunod ang mga panalo nito at unti-unti nang nakikilala sa Pilipinas. Taong two thousand one, nang magpasya ang manager ni Pacquiao na si Rod Nazario na dalhin na ito sa Amerika upang hanapan ng trainer at promoter. Dahil sa tingin niya ay handang-handa na ito para sa malalaking laban. Una silang lumapag sa San Francisco, California. Ngunit bigo silang makahanap ng gustong humawak sa ating pambansang kamao. At sa dami nga ng napuntahan nila, ay halos lahat ay tinanggihan ito. Hanggang sa napadpad sila sa New Jersey, kung saan doon ay may isang promoter ang nagka-interes sa Filipino Southpaw Fighter. At ito ay ang boxing promoter na si Murad Muhammad. Matapos nito ay naghanap naman sila ng boxing trainer. Nagpunta sila sa Los Angeles, California para humingi ng tulong sa dating nakalaban noon ni Pacquiao na si Reynante Hamili. Sapagkat ito ay nagtatrabaho noon sa isang boxing gym sa Hollywood na kung saan ang nasabing gym ay pag-aari ni Freddie Roach at ito ay ang Wild Card Gym. Hindi naman sila nabigo at agad na ipakilala kay Freddie Roach. Pagpasok nila sa gym ay agad nakiusap ang manager ni Pacquiao kay Freddie Roach na kung pwede ba niyang subukan ang kanyang alaga sa punching mitts kahit isang round lang, at agad namang pumayag si Freddie Roach. Matapos nga ang isang round sa punching mitts ni Pacquiao at Roach ay napasabi na lang itong si Freddie Roach ng wow, this guy can fight. At nang bumalik si Pacquiao na halos mangiyak-ngiyak sa tuwa sa kanyang manager, ay sinabi nitong okay na, meron na tayong bagong trainer. Matapos makahanap ng promoter at trainer si Pacman ay agad nitong sinabi kay Buboy ang magandang balita at sinabing ayusin na nito ang mga papeles nito sapagkat isasama niya ito sa Amerika upang doon nila tuparin ang kanilang mga pangarap. Taong two thousand eight, ginanap ang labang tinaguriang The Dream Match. Ito ay sa pagitan ng ating pambansang kamao at Golden Boy si Oscar de la Hoya. Sa naging laban na ito ay itinanghal na pound for pound king si Pacman matapos nitong bugbugin ng walong round at pasukuin sa laban ang mas malaking si De La Hoya. Pero ilang sandali bago pa man maganap ang laban na ito, habang nakasakay si Pacman at si Buboy sa kanilang sasakyan na patungo sa venue ng laban, ay natanaw ni Buboy sa bintana ng sasakyan ang billboard ni Pacquiao at De La Hoya at sinabing, "Natatandaan mo pa ba noong una tayong tumapak sa Amerika, yung lumaban ka kay Ledwaba, tuwang-tuwa na tayo na mapasama sa undercard ni De La Hoya noon.
Pero ngayon, ikaw na mismo ang lalaban sa kanya. At ang matindi pa dito ay ikaw na ang main event. Kaya naman laking pasasalamat ni Buboy sa kanyang matalik na kaibigan. Dahil kahit mas matanda siya ng apat na taon kay Pacman, ay si Pacquiao na ang mas tumayong kuya sa kanilang dalawa. At kung hindi siya nito pinilit na maging boxing trainer, ay malamang nalulung na ito sa masamang bisyo at tiyak na nawalan ng tuluyan ang direksyon ng kanyang buhay. Dagdag pa ni Buboy ay sinabi daw sa kanya ni Pacquiao na ikwento daw sa kanyang mga anak at magiging apo ang mga pinagdaanan nila upang malaman nila na kapag nagsikap ka at nagtiyaga ka ay tiyak na matutupad mo ang mga pangarap mo. At sa tuwing kinukwento nga daw ni Buboy sa kanyang mga anak ang istorya nila ni Pacman, ay napapaiyak ang mga ito. Ang bawat nilikha sa balat ng lupa, lahat dumaranas ng matinding hirap at pagluha. Kung ngayo'y kalungkutan ang tinatamasa, bukas makalawa ay sisibol na ang pag-asa. Sa bawat paghihirap na dinaranas, tiyak magbubunga ng saya at magandang bukas dahil sa pagtsatsaga at pagsisikap. Makakamit din ang mithi at pangarap. Sa tuwing sasapit ang dapit hapon, takot at lungkot sa puso ay nagtitipon. Ngunit sa pagsikat ng isang umaga, sa puso'y pagsibol ng panibagong pag-asa. Sa mga lungkot at hirap na haharapin, pagiging matatag ay dapat pairalin. Kumapit ka lang sa may kapal at ito ay harapin, at siguradong buhay ay gagaan din.